Hi guys, ito tayo ngayon, magluluto ako ng kamote jam. Mayroon ako nabiling kamote, mga 2 kilo ito. Lulutuin ko lang na ube jam kasi mas masarap kaysa nilaga lang na ordinaryong kamote. Ito ngayon guys, nahugasan ko na ito. Hihiwain ko lang tapos ilalaga natin bago natin iluto. Ito guys, gi-slice ko na lang ito kasi malalaki masyado para mas madali siyang maluto. Lalaga muna natin ito bago natin ikukudkurin. So guys, subukan natin kung malambot na ito para ating kudkurin. Natin para mapalamig natin. Ito na guys, naluto ng ating kamote, napalamig na natin, kaya babalatan natin ito bago natin kukudkurin. Malamig na ito. Alisin lang natin ang balat para hindi maisali.
Ito, nabalatan na natin. Kukunin naman natin ito. Yes. Hindi sila magkain ng kamote, nilaga lang na kamote. Kaya gawin natin jam. Lagyan natin ng butter at saka milk para kainin nila. Ito na guys, iluluto na natin ito. Marami pala ito, 2 kilo kasi ito nabili ko. Luluto na natin ito. Ito na guys, tapos na nating bukod. Ito ng ating shredded kamote. Iluluto natin itong aking ingredients. Mayroon ako dito evap at saka condense at saka butter at saka kung gusto niyo lagyan ng asukal, depende na lang din yan sa inyo mamaya kung anong gusto niyo katamis. Kasi kung minsan matamis ang kamote, hindi ko na ginalagyan ng asukal. Pero pag marami kasi itong kamote ko, baka langanin itong gatas, kaya depende na lang sa lasa mamaya. Lalagyan ko lang ng konting sugar. Ayan, iluluto na natin guys.
Ito na guys, i-melt natin yung butter.
Can I milk?
Ayan, idagdag natin itong ingredients. Lagyan natin ng evap para mag-creamy ang ating kamote jam. Lagyan na natin ng konting sugar para pampatamis ng ano. Okay lahat. Sige lahat. Yan ang ating kamote jam. Malapit na maluto. Konting halo hanggang mag-stick. Yan, malapit na maluto ang ating kamote jam. Lagyan natin ng kunting vanilla para pampabango. Ayan, ihalo mo dyan yan. Kasama ko ang aking apo sa pagluluto ng aming merenda.
I can smell the.
Malapit na mag-sticky. Ikan mo pa ng konti.
Ito na guys ang ating kamote jam. Ilagay na natin sa mga container natin.
What should I do?
Ilagyan mo ng ano dito, Julian. I-flat mo, Julian, i-flat.
That's how.
Ganyan mo i-flat mo.
Oh.
Ito. Ganito mo i-flat.
Okay.
Ayusin mo. Kaya Alvaro, ayusin mo muna ito. Para hindi siya, ano, para malinis. Pwede rin lagyan ng plato yung ano. Guys, oh, masarap. Ayusin mo yung iba. Marami pa ops. Ayusin. Itong isa guys, lagyan natin ng cheese na toppings. Ito na guys. Ito nang nagawa namin na kamote delights. Itong iba, gilagyan lang namin ng cheese toppings. Itong iba, wala na kasi ang iba ayaw na ng may cheese. Ito. Simpleng kamote jam lang ito. Pero masarap na pang merienda. Ano, okay na yan, Jillian? Sige, Jillian. O, hawakan mo yan, Jillian. Jillian. Thumbs up. Okay, tikman nyo. Masarap ito. See you next video. Thank you for watching.
Bye!
My creamy obi, ay hindi, kamote jam. <laughs> Ito na ang aming finished product, ang aming kamote jam. Yung iba, gilagyan namin ng cheese toppings. Itong iba, walang cheese. Plain lang na kamote. No cheese toppings. Ayan, sa 2 kilo na binili ko, yan lang ang nagawa. 6 lang na container, na maliliit na container ang nalagyan.